Magandang araw po. Panibagong araw na naman. Panibagong gawain na naman ngayon. Andito ako ngayon sa Batis. Nag-ipon ng mga dahon ng niyog. Nagsilaglagan nung nakaraang malakas na hangin nung isang araw. Yun no, dami. Mabuti para mapakinabangan. Gagawin kong walis tingting. Maganda yan panggamit sa bahay, pangtanggal ng mga dumi sa kasulok-sulukan ng bahay. Maganda yan. Tatanggalan ko yan ng mga dahon. Madali lang yan. Para meron akong magawang walis sa bahay. Inipon ko na lang para mapakinabangan to. To. Ito. Itong dahon nito, tanggalin. Ganito siya. Ganyan. Ito. Ito ang walis tingting na siya. Yan siya. Para mapakinabangan siya. Wala kaming walis sa bahay na medyo mahaba. Puro na pudpud. Kakaunti na lang. Kaya naisipan kong mang-ipon ng dahon ng niyog na naglaglagan ng malakas na hangin. Ito. Maganda yan pangwalis. Tanggalan ng dahon. Ito. Yan. Mabuti nakaipon ako ng marami. Ito, mahaba. Minsan bumibili kami ng walis tingting sa mga nailalako sa kalsada.
Eh, ganito na lang, mag-ipon na lang ng dahon ng niyog na nalaglag. Wala namang nagmamay-ari nito. Nalaglag na. Kumpara mapakinabangan to. Yun. Maganda to. Pang tanggal sa mga kasulok-sulukan ng bahay. Oh, dami na. Madali lang to tanggalan ng dahon kapag matalas yung kutsilyo na ginagamit. Ito. Maliban dito sa dahon ng niyog, meron rin ginagawa nitong walis tingting, yung dahon ng nipa. Dahon ng nipa rin, maganda rin gawin walis tingting. Matitibay rin yung dahon ng nipa. Malalaki yung tingting niya. Ito maliliit lang. Pero okay na rin to. Diyan ka lang muna. Maganda yan. You know, dami na. Tatanggalan ko to ng dahon. Doon pa, meron pa. So, maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. Bye-bye. Gagawin ko yan, walis tingting.